Natapos tayo kung saan nakatagpo ang ating bida ng isang hangal kaya walang ano-ano ay binugbog niya ito. Matapos naman nun ay may isang nilalang na naglagay ng isang masamang aura sa kay Luo Tian. Kaya matapos umipikto ang masamang aura kay Luo Tian ay naging agresibo ito at umatake sa ating bida ng walang alinlangan. Ngunit sa huli ay pinatumba ito ni Sect Master Chu Tianming ng walang kahirap-hirap. Matapos naman ang masamang pangyayari ay niyaya na ni Sect Master Ling Wu si Fairy Qingluo para manood sa magaganap ngayon na Southern Region Divine Assembly na isang competition. Sinang-ayunan naman ito ni Fairy Qingluo dahil sa takot nito na dahil sa kanya ay mapupunta ang lahat ng mga atensyon ng lahat ng panig sa ating bida at ito ang kanilang pupunteryahin. Matapos naman nun ay nagpunta na nga sila Fairy Qingluo sa loob ng isang silid. Habang ang mga disipolo naman sa labas ay mangha na mangha pa sa presensya ni Fairy Qingluo kaya ito'y napasabi na narinig niya raw na si Fairy Qingluo ay dumating rito kasama ang isang binata mula sa Songzhou kaya kung maaari ba raw na mayroon ng nilalaman ang puso ni Fairy Qingluo. Ngunit di naman ito sinang-ayunan ng kanyang kasamahan dahil nagsabi na ito na kung karapat-dapat ba raw talaga ang mga tao sa Songzhou sa pansin ni Fairy Qingluo at ngayon raw ay ipapakita niya sa kay Fairy Qingluo kung sino talaga ang karapat-dapat sa pabor nito. Sinang-ayunan naman ito ng isang disipolo at hindi lang raw mananalo siya sa ganda kundi maaari pa raw siyang makakuha ng suporta mula sa Dragon Ancestor Hall. Rito naman tayo sa kanila Fairy Qingluo kung saan nagsabi na si Sect Master Ling Wu ng Martial Roar Sect na bilang dating tagapamahala raw ng Earth Core at Martial State ay ang kanyang sekta na Martial Roar Sect ay may karangalan na maging host sa Southern Region Divine Assembly ngayong taon, ngunit bago raw ito opisyal na simulan ang kompetisyon ay may sasabihin raw si Sect Master Chu Tianming. Kaya walang ano-ano ay nagbigay galang na si Sect Master Chu Tianming at nagsalita na kahit raw na ang Southern Region Divine Assembly ay ginagawa upang ipamahagi ang mga pinagkukunan ng Southern Region Core, ngunit sa mga nakaraang kompetisyon raw ay nasaksihan niya ang pagtaas ng mga malalakas na individual mula sa bawat estado at bawat henerasyon ay nalalampasan ang nauna at siya raw ay lubos na natutuwa. Kaya raw ay kahit na ang Qinglong Province raw ay hindi makakasali sa pagkakataong ito dahil sa mga panloob na dahilan at siya raw ay magiging naruroon pa rin upang panuurin ang kompetisyon at siya raw ay naghihintay ng may pagmamalaki upang makita ang mga kabataan ng kanilang Supreme Divine Realm na makamit ang higit pang mga dakilang bagay sa pagtitipon ngayong taon. Sa kanilang narinig naman ay nagulat na lang sila at napasabi na ang isa na kung susuko na ba raw talaga ang Qinglong Province ni Chu Tianming. At ang lakas raw ng Qinglong Province ay kabilang sa mga nangunguna sa iba't ibang estado at ito raw ay tunay na isang kahihiyan. Nagsaad naman ang isa na kahit na hindi niya raw alam ang dahilan ay ang mga salita raw ni Sect Master Chu Tianming ay tunay na marangal at matuwid. Di naman nagustuhan ni Elder Wang ng Heavenly Sacrifice Sect ang pinaggagawa ni Sect Master Chu Tianming kaya pasiga itong nagsabi na malinaw raw na natalo ito sa pastahan nila kaya ang kahihiyan raw ni Chu Tianming ay tunay na walang hiya. Nagsaad naman si Sect Master Ji Changfeng na sinasadya raw talaga na ipahayag ni Sect Master Chu Tianming ang pagkakakilanlan ni Fairy Qingluo sa publiko at walang pag-aalinlangan upang gawing target ang kanilang At alam raw ni Chu Tianming na ang mga pagkakataon na manalo ang Qinglong Province nito ay maliit at ang presensya raw nito ngayon ay malamang na maghahanap ng bawat pagkakataon upang guluhin ang Southern Region Divine Assembly at umani o makakuha ng mga benepisyo. Kaya napasabi na lang si Gu Xuanchen na titingnan raw nila na kung may kakayahan ba talaga raw si Sect Master Chu Tianming. Matapos naman nun ay walang ano-ano na nagsabi na si Sect Master Ling Wu sa lahat na dahil nagpasya na raw si Sect Master Chu Tianming ay hindi niya na raw itong susubukang kumbansihin pa at huwag na raw nila itong ipagpaliban pa at simulan na ang Southern Region Divine Assembly. At ang unang tradisyon raw o pagsulit ay ang e-test ang Dao Heart at sabay din sa pagkidlat doon at pagsimula ng competition. Kaya nagpunta na ang lahat ng bawat kalahok, bawat province at sabay din na nagsaad ang isa na ngayon raw ang mga alagad raw ng kanilang Qingdao province ay tiyak na ang mga huling tatayo. Nagsabi rin ang isa na tigilan raw nito ang pagpapulalo dahil ang kanyang Flying Rainbow Province ay hindi susuko sa pagkakataong ito. Sumagot naman ang isa na tingnan raw nila kung sino ang may lakas na tunay na mas mataas at makikita raw nila kung sila ang mas makapangyarihan o kung ang kanyang Biwu Province ay mas mataas ang antas. Nagsaad naman si Elder Mouya na nagtataka raw siya kung gaano karaming tao ang makakayanan ang 5-star Divine Artifact at ang Heavenly Demon Bell raw sa unang round na ito. Kaya natapatanong na rito ang ating bida sa Heavenly Demon Bell. Sinagot naman ito ni Elder Mouya na ang Demon Bell raw ay ang 5-star magic artifact ni Gala Knight na isang dating pinakadakilang demon cultivator sa Supreme God Realm. Ang demonic sound raw ng bell na ito ay tumatagos sa mga tenga at nakakabihag ng kaluluwa at ang mga may mahinang kalooban raw ay madalas na naaapektuhan nito o nabibihag at nawawalan ng loob. Napasabi naman rito si Gu Xuanchen na gayon paman raw ay sa kompetisyon ng Dao Heart na ito ay ang mga alagad mula sa iba't ibang estado ay dapat magpanatili ng matatag na kalooban at hindi dapat kontrolin ng demonic sound at hindi lang basta pagtutol sa Heavenly Demon Bell ang kailangan at kung tama ba raw siya. Kinumpirma naman ito ni Elder Mouya at tama raw ang sinabi ng ating bida. Habang nagpapatuloy ang labanan ng mga disipolo sa loob, ay nagsalita naman ulit si Elder Mouya na pagkatapos raw ng lahat at para sa maraming batang eksperto na nakikilahok sa Southern Region Divine Assembly. At ang 5-star magic artifact na may lakas na maihahalin tulad sa Spirit Nurturing Realm ay hindi kinakailangang makagulo sa kanilang mga isipan. Ang mas mahalaga raw sa loob ng oras na kinakailangan para sa isang insensong panggatong upang masunog habang lumalaban sa demonic sound, at sabay-sabay na ipagtanggol o dumipin sa laban sa mga pag-atake ng mga kalaban. Habang patuloy lang ang labanan ng mga kalahok ay may mga kalahok naman nalalaglag na lang sa labas ng arena dahil sa pagkatalo.
Habang nagpakawala ng malakas na atake ang isang disipolo ay nagsaad ito na ang Tagayan Kang Province raw ay hindi raw niya nilalagay sa kanyang mga mata. Tumugon naman ang katunggali nito na talunin raw muna siya nito bago ito magsalita at magdadaldal. At sa kabilang banda naman ay may parating naman sa kanila na atake kaya napatakas at napamura na lang ang disipolo na ito at napasabi na hindi na raw siya makakaiwas. At tinamaan na nga siya ng atake kaya ito'y napasigaw na lang sa sakit habang nagsabi naman ng umatake sa kanya na minalas raw ito dahil siya pa raw ang nakalaban nito. Kaya bumagsak na lang ang mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ng Songzhou Province sa lupa at sa kanilang pagbagsak naman doon ay napasigaw na lang sila. May bigla naman nagpakawala ng isang aura na naghugis hibla at sabay din na tinalian nito ang mga kamay ng mga disipolo. Sabay din na nagsalita ang umatake na nilalang na hindi raw niya inaasahan na ang isang pirasong basura mula sa Songzhou ay magiging ganito katigas sa ilalim ng ganitong pagpapahirap. Si Cao Bikheng, isang disipolo ng Heavenly Martial State, dagdag pa niya na kung karapat dapat ba raw ang mga ito sa tabi ni Fairy Qingluo. Sabi pa ni Cao Bikheng na kung magmakaawa raw ito para sa awa at aminin ang pagkatalo at pagiging mga hangal ng Songzhou ay isaalang-alang raw niya kung magmakaawa raw ito sa kanyang harapan. At huwag na raw itong mag-isip na may magliligtas pa rito kaya sa narinig naman ng disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ay nanggagalaiti na lang ito sa galit at walang magawa. Habang ang isa pang disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ay nawala na lang ng malay matapos itong bumagsak. Pati na rin ang isa pang kasamahan nito ay binugbog na lang ng walang awa. Sabay din na nagsaad ang disipolo na taga-ibang province na pagkatapos raw ng lahat ay ang mga kasama raw nito ay abala na sa pag-aalala sa kanilang sarili. Sa nasasaksihan naman ni Fairy Qingluo sa pagbugbog nila sa mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ng Songzhou Province, ay napaisip na lang ito na noong gabing yun raw ay nasaksihan niya ang paghamon ng Four Symbol Sect ni Chu Tianming ay nakita niya raw ang lakas ng mga disipulo ng Songzhou, ngunit ngayon raw ay parang mga langgam na lang ang mga ito at walang mga lakas sa unang pagsubok ng Dao Heart, kaya malamang raw na plano na ito bago pa ang laban na ponteryahin ang Songzhou kung saan nabibilang ang ating bida. Sabay din na seryosong tumingin na si Fairy Qingluo sa kay Sect Master Ling Wu. Sabay din itong napaisip na lang na sa hitsura raw ni Sect Master Ling Wu ay tiyak na hindi ito makikialam sa mga kahangalan ng iba't ibang province sa pagpunterya ng mga ito sa mga disipolo ng Songzhou. Sa mga masamang nasasaksihan naman ni Elder Wang sa walang awang pagbugbog sa kanyang mga disipolo ay hindi na ito nakatiis at napasigaw na lang ito na ang mga hangal raw na ito ay pinupunterya nito ang kanilang Songzhou. At napasabi na rin si Elder Muhuya na sa mga nakaraang Southern Region Divine Assembly raw ay pagkatapos ng round na ito ay anumang estado na may higit sa 7 disipulo na natitira ay itinuturing na kabilang sa mga pinakamalakas. Dagdag rin ni Sect Master Ji Changfeng na sa kabila raw ng lahat ay may 10 disipolo pa rin raw siya na natitirang nakatayo sa arena. Habang si Gu Xuanchen naman ay seryoso naman itong nagmamasid at hindi nagsasalita.
Rito naman tayo kay Cao Biking kung saan hindi pa ito nakontento dahil malakas niyang inapakan ang pagmumukha ng isang disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect. Dahil naman doon ay nagkabiyak-biyak na lang ang sahig doon. Sa nasasaksihan naman ng disipolo na taga-ibang province ay nagsaad ito na bakit raw nag-aaksaya pa si Cao Biking ng hininga sa mga basurang taga Songzhou at mabuti pa raw na palabasin na lang niya ito sa arena at ipagpatuloy na nila ang kanilang labanan. Tumugon naman si Cao Biking na kung palalabasin ba raw niya ang mga ito na taga Songzhou, at naalala raw niya na ang mga patakaran lang ay nagsasabi na hindi sila pwedeng pumatay. Dagdag pa niya na wala raw sinabing bawal nilang lumpuin o balian ang mga ito kaya naghanda na siya ng isang pag-atake. Sa kanilang narinig naman at nasasaksihan ay nagulat na lang sila, at si Elder Wang naman ay nangangamba na ito sa masamang kahinatnan sa kanyang mga disipolo kaya ito'y napasabi na lang na kung ano ba raw ang gagawin ng taga Heavenly Martial State. Pati na rin si Sect Master Ji Changfeng ay nangangamba na rin. Kaya hindi na nakatiis ang ating bida sa kahangalan na kanyang nakikita kaya nagpakawala na ito ng malakas na pag-atake patungo kay Cao Biking. Habang si Cao Biking naman ay nagsalita ito na dudurugin raw niya ang mga kamay at paa nito. Sabay din na pinakawalan niya na ang kanyang palakol patungo sa disipolo na taga Songzhou. Ngunit nagulantang na lang sila dahil tumama na ang pinakawala na atake ng ating bida sa barrier at walang kahirap-hirap itong nawasak na lang sa kanilang harapan. Naramdaman naman ito ni Cao Biking kaya napatigil na ito sa kanyang pag-atake, sabay din itong nagtaka at napalingon na lang sa pinakawalan na atake ni Gu Xuanchen. Ngunit sa kanyang paglingon ay mabilis na tumama na sa kanya ang malakas na pag-atake. Dahil naman doon ay puwersahan na napaatras si Cao Biking dahil sa lakas ng atake na tumama sa kanya. Kasabay din sa pagbagsakan ng mga bagay doon na tinamaan ng pag-atake. Ang mga nilalang naman doon ay napasabi na lang ang isa na ang atake raw na ito ay ang Dragon-Shaped Sword Light. Matapos naman makain ng buo ni Cao Biking ang atake ng ating bida ay napamura na lang ito at napatanong na lang kung sino ang umatake. Dumating naman doon si Gu Xuanchen, sabay din itong nagsalita na napakaingay raw rito, at nandito raw siya para makita ang isang aso na kaluskos ng kaluskos rito. Sa pagkakita naman nila sa ating bida ay napatanong naman ang isang disipolo na kung saang estado ba raw nabibilang ang ating bida at hindi raw niya naaalala na nakita niya ito sa Dao Heart Trial. Sinagot naman ito ng kanyang kasamahan na namumukhaan raw niya ang ating bida at kabilang raw ito sa Songzhou kaya napasabi na ang disipolo na dahil hindi raw ito nakipagkompetensya ay maaari ba raw na ito ay isang kapalit na disipulo o substitute disciple. Nagsaad naman si Cao Biking na nagtataka raw siya kung sino ito at lumalabas raw ito na isang kapalit na disipulo at ito raw ay hindi man lang kwalipikado para makipagkompetensya sa kanya at nagpabeya lang raw siya kanina kaya tumama raw ang atake ni Gu Xuanchen sa kanya.
Kasabay din na ginamit niya na ang kanyang palakol. Sabay sabi na dahil raw ay nagpunta na raw ito sa kanyang harapan ay aalagaan raw niya ang mga basura na mga ito, at susubukan raw niya ang ating bida habang ito'y nagpapalabas ng aura. Habang si Chu Tianming naman ay napangiti na lang ito sa kanyang nasasaksihan at napasabi na ang kanyang disipolo na ang lakas raw ng Thunderfire Axe ni Cao Bikheng ay dumami ng ilang beses. At kung tatanggapin raw ng mapagmalaking si Gu Xuanchen raw na ito at ang atake na ito ngayon ay katumbas raw ito ng pagpapakulo sa kanya ng lakas ng 10,000 kidlat sa loob ng ilang oras at siguradong mamamatay raw ang ating bida kung tumama ito sa kanya. Habang pinagmamasdan nila si Sect Master Ling Wu ay napasabi na sila na si Sect Master Ling Wu raw ay hindi gumagalaw at mukhang tahimik raw nito na pinahintulutan si Cao Bikheng na umatake. Nagsabi naman si Fairy Qingluo na mukhang sobra na raw ang ginagawa nito. Sinagot naman ito ni Sect Master Ling Wu na si Fairy Qingluo raw ay hindi kabilang sa isang sekta sa loob ng Supreme Divine Realm kaya marahil hindi raw nito alam na karaniwan lamang sa mga batang disipulo ang magkaroon ng kompetisyon at okay lang raw ito. Kaya hindi na lang nagsalita si Fairy Qingluo bagkus napaisip na lang ito na ito raw ay mukhang nagpapaalala sa kanya ng kanyang posisyon sa Dragon Ancestor Hall na nagsasabi sa kanya na huwag makialam sa mga gawain ng Southern Region Divine Assembly. Dali-daling umatake naman si Cao Bikheng sa ating bida, ngunit sa kanyang atake naman ay naiwasan naman ito ni Gu Xuanchen. Habang nasa ere ang ating bida, ay napasabi na si Cao Bikheng na si Gu Xuanchen raw ay umiwas kaya mukhang ang isang duwag raw na tulad nito ay may ganitong kakayahan lamang at ang paggamit raw ng kanyang Thunderfire Axe rito ay simpleng labis na pagpatay lamang. Kaya ngayon raw sabay din na nagkatinginan sila sa isa't isa. Dagdag pa ni Cao Bikheng na ngayon raw ay tatapusin niya na raw si Gu Xuanchen kasabay din itong umatake na. Dahil naman doon ay nangamba naman si Fairy Qingluo kaya binalaan niya na ang ating bida na mag-ingat. Ngunit si Gu Xuanchen naman ay kalmado lang itong naghanda at nagpalabas ng kanyang Dharma Body. Kasabay din na pinaatake na ng ating bida ang kanyang Dharma Body. Sa nasasaksihan naman ni Cao Bikheng sa pag-atake na Dharma Body ni Gu Xuanchen ay nangangamba na lang ito at napasabi na anong klaseng terrifying aura na ito sa kanyang harapan. At mabilis naman na tumama na sa kanya ang suntok ng Dharma Body ng ating bida sa kanya kaya napasigaw na lang si Cao Bikheng. Kasabay din na lumapag na si Gu Xuanchen doon. Habang ang katawan naman ni Cao Bikheng ay bumagsak na lang at wala ng buhay. Nagsalita naman ang ating bida na ang mga ganitong kalat-kalat raw na mga lansihin ay talagang hindi raw sapat para sa katulad niya. Kaya sa kanilang nasaksihan naman ay gulat na gulat silang napasabi na lang na si Cao Bikheng raw ay nawala na ng buhay at ang mga kamay at paa raw nito ay pinutol ng ating bida sa isang salpukan lamang. Dagdag pa ng isa na hindi raw niya inaasahan na si Gu Xuanchen raw ay maglakas loob na maging napakasakim sa harapan ng lahat ng mga sect leader ng iba't ibang province, ngunit ang malakas na pag-atake raw ng ating bida ay kung ito ba raw ay isang secret weapon. Habang si Fairy Qingluo naman nabuhayan na ito ng loob dahil okay lang raw si Gu Xuanchen.
Ngunit di naman ito nagustuhan ni Sect Master Ling Wu kaya nadurog na lang niya ang kanyang hawak-hawak na baston. Kasabay din itong nagpakawala ng pag-atake habang nagsabi na mapanghamak raw ito at paano raw nito nagawang gambolain ang Southern Region Divine Assembly. Kaya nangamba na lang rito si Fairy Qingluo. Patungo na nga sa kay Gu Xuanchen ang atake ni Sect Master Ling Wu. Habang si Gu Xuanchen naman ay kalmado lang ito at bahagyang napangiti na lang. At tumama na nga ito sa ating bida sabay din sa pagkalat ng malakas na aura ng atake. Dahil naman doon ay nagkaroon ng hugis palad ang tinamaan ng atake. Kaya dahil naman sa lakas ng puwersa ng atake ni Sect Master Ling Wu ay napilitan na si Elder Wang na gumawa ng barrier. Sa nasasaksihan naman ni Sect Master Ji Changfeng sa ating bida ay napasabi na lang ito na ginagamit ang ganoong galaw laban sa isang junior lamang kaya tila raw na hindi na nag-aalala ang matandang kulubot na si Ling Wu na mawalan ng dangal. Nagsaad naman ang isang disipolo na ito raw ang Void Galasil ni Sect Master Ling Wu at hindi lamang raw ang mga tinamaan nito ay mababawasan hanggang sa wala kundi maging ang kapangyarihan ng kanilang kaluluwa ay agad na mawawala at nagsabi rin si Wang Dao, isang sect leader ng Loksha Pavilion ng Flying Cloud Sect, na katapusan na raw ng ating bida. Ngunit gulat na gulat naman ang isang pang-disipolo sa kanyang nakita kaya tiningnan na rin ito ni Sect Master Wang Dao kaya ito'y nabigla rin. At ito'y napasabi na lang na kung hindi ba raw siya naghuhulisasyon at kung ang batang ito raw ay talagang buhay pa. Nagsalita naman si Gu Xuanchen na kung si Sect Leader Ling Wu ba raw ang umatake sa kanya. Di naman tumugon si Sect Leader Ling Wu bagkus napaisip na lang ito na ganito raw kabilis ang pagkilos nito at talagang nakaiwas raw ito sa kanyang Void Galasil at sa ganitong batang edad raw ay mayroon itong ganoong kapangyarihan kaya kung ang batang si Gu Xuanchen na ito ay talagang isang substitute disciple lang ba raw ito. Biglang nagpakawala naman si Gu Xuanchen ng isang atake na kahawig sa atake ni Sect Master Ling Wu at nagsalita ang ating bida na magtatanong raw siya rito. Habang si Sect Master Ling Wu naman ay gulat naman itong natamimi na lang sa kanyang nasasaksihang atake. Sa atake naman ng ating bida ay nagkadurog-durog ang tinamaan nito kaya napasabi na ang mga naruroon na kung nababaliw na ba raw si Gu Xuanchen at masyado raw itong mayabang dahil naglakas loob itong umatake sa kay Sect Master Ling Wu. Pati na rin ang mga ibang disipolo ay napasaad na sila na ganap raw na mapangmataas ang ating bida at pinatay na raw nito ang kanilang senior brother Cao Bikheng at pagkatapos ay nilapastangan pa nito ang kanilang master kaya kung sinus umulan ba raw ni Gu Xuanchen na magsimula ng isang massacre dito. Dagdag pa ng isa na kung alam ba raw nito ang mga kahihinatnan ng pagpatay ng tao sa Southern Region Divine Assembly. Tumugon naman si Gu Xuanchen habang ito'y naglalakad na karapat-dapat raw si Cao Bikheng na mamatay at tungkol naman sa kanila Sect Master Ling Wu ay minamaliit raw nito ang kanilang mga sarili. At kung tunay raw na nais niya na magsimula ng isang massacre, ay hindi na raw ito magkakaroon pa ng pagkakataon na magsalita. Sa kanilang narinig naman ay nagalit na lang sila sa kay abangan ng ating bida ngunit naapektuhan naman sila sa sinabi ni Gu Xuanchen kaya pinagpawisan na lang sila. Sa mga narinig naman ni Elder Wang ay napasabi na ito na kung ano naman raw Ngayon at malinaw raw na si Cao Biking ang bastos na naunang sinubukang patayin ang mga disipulo ng kanilang Songzhou kaya wag raw nitong sasabihin sa kanya na gusto nitong magpanggap na biktima. Habang ininda naman ng mga disipolo ng Songzhou ang kanilang pinsala mula sa competition. Napansin naman ito ng disipolo kaya gulat na napasabi na ito na hindi niya raw napansin kanina na ang mga sugat ba raw talaga ng mga disipolo ng Songzhou ay talagang ganoon kalubha. Dagdag ng isa na kahit na gustong magpakita raw ang lahat sa harap ni Fairy Qingluo ay si Cao Biking naman raw ay talagang lumabis ngayon. Pasiga naman nagsalita si Elder Wang na bukod raw dito ay bilang isang elder raw ay si Sect Master Ling Wu raw mismo ay ang gumamit ng Void Glass Seal sa isang junior kaya kung hindi ba raw ito nahihiya kaya galit na napatahimik na lang si Sect Master Ling Wu. Biglang pinakalma naman ni Sect Master Chu Tianming ang lahat at nagsalita kung bakit hindi na lang raw napakinggan na lang nila ang sasabihin ng matandang ito. Sabay din itong nagsaad na tama raw si Elder Wang at nagsimula ang usaping ito dahil masyadong naging sabik si Nephew Cao Bikheng na manalo at siya raw ang may kasalanan muna at tungkol naman raw sa kay Gu Xuanchen sa entablado ay tunay nang nilabag niya ang mga patakaran pero ang Divine Assembly raw ay isang malaking kaganapan sa Southern Region kaya bakit hindi na lang raw nila unahin ang mas malaking larawan at bawat isa ay umatras ng isang hakbang at kung ano raw ang sa tingin nila. Sa kanilang narinig naman, ay nagtanong na si Sect Master Ling Wu na kung ano raw ang ibig sabihin ni Sect Master Chu Tianming na sa bawat isa ay umatras ng isang hakbang. Sinagot naman ito ni Sect Master Chu Tianming na dahil hindi na raw makakalaban pa ang mga disipulo ng Songzhou ay hayaan raw na ang batang kapatid raw na si Gu Xuanchen ang lumaban sa kanilang lugar at pwede rin raw na makakapagpadala rin si Sect Master Ling Wu ng isa pang disipulo para tanggapin ang hamon at ang dalawang panig raw ay magpapasya ng resulta sa isang labanan at anuman ang panalo o talo ay ituturing na napagpasyahan na ang usaping ito at maaaring magpatuloy ang Divine Assembly. At seryosong niyang sinabi na syempre raw ang mga kabataan ay may kagawian na kumilos ng hindi iniisip ang tindi para maiwasan ang karagdagang alitan sa pagitan ng dalawang estado at mapahamak ang relasyon at iminungkahi raw niya na pumirma o magkasundo ng isang life and death pact o life and death battle. Kaya sa narinig naman nila ay nagulat na lang sila at napasabi na lang ang isa na naalala raw niya na simula nang magsimula ang Southern Region Divine Assembly ay walang mga disipulo ang kailanman pumirma ng isang life and death pact at kung pinirmahan ng isang life and death pact ay hindi ba raw na ang ibig sabihin nito na ang buhay at kamatayan ay napagpasyahan na ng tadhana. Habang ang ating bida naman ay bahagya naman na bigla sa kanyang mga narinig. Pati na rin sila Elder Wang ay hindi nakaligtas sa pagkagulat sa mungkahi ni Sect Master Chu Tianming na life and death battle. At si Fairy Qingluo naman ay pinagpawisan na lang sa nangyayari.